Good morning, good morning mga kabisaya. Kumusta na kayo dyan? Shout out sa mga viewers ko, sa mga subscriber, at sa aking pamilya. Ngayon, bagong araw, bago namang video ang ating ipakita sa inyo. Kakatapos lang sa duty namin mga kabisaya, pauwi na kami sa Pantalan. Ito ang mga kapaligiran ko dito. Yan, barge namin, yung bato, Asri Slipway, Asri Beach mga kabisaya. At yan ang isang barge namin na doon kami mag-unload sa mga bato na galing sa aming pantalan mga kabisaya. Sobrang linaw ngayon ang dagat. Walang kalon-alon. So, patapos na ang project namin dito. Kunti-kunti na lang. Hindi na alam namin pagkatapos ito kung saan na kami magpunta. Kasi parang takilid na. <laughs> 2010 hanggang ngayon, parang takilid na. Takilid na ang anak ko dito. Ang trabaho ko dito. Hintayin lang natin ang resulta sa sunod na mga buwan. Ito ngayon ang daanan namin. Time check, 4:30. Oh, mga kasama ko, mga maingay. Kahit ano-ano lang mga iningay nila, di ko maintindihan. Kasi ako lang Pilipino. Yung mga lahi nila, sobrang ingay talaga. Maingay pa, maamoy pa. So, ibang kumpanya yan. Dito kami dumaan palagi kasi malapit lang dito ang GT namin. Mga kasamahan ko, maingay, siguro gutom. Ako lang isa ang Pilipino, nag-iisang Pinoy dito sa night shift namin. Linaw talaga ang dagat, oh. Parang gusto ko maligo kasi sa sobrang init.
Ibang kumpanya, oh, mga malaking tugboat sila. Dito kami dumaan palagi, mga kabisaya. Malapit na tayo sa pantalan, mga kabisaya. Tapos na ang night shift namin. Uwi sa bahay, tulog. Mamayang gabi, balik na naman dito. So, ganito lang ang trabaho ko. Duty, tapos uwi sa bahay, tulog. Yang barge na yan, empty na. So mamaya, magkarga naman ng mga bato. Pagkagabi, sa duty namin, isipting na naman namin doon sa laot. Tapos, i-unload doon sa excavator. O di anak ko sa may GT, mga kabisaya.
Mga kabisaya, dito na kami sa GT. So hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa panood. Don't forget to like, share, and subscribe my Facebook page at saka YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. God bless.